Ang point lang ng video na to, isa sa mga nagiging dahilan ng walang hatak ng motor ay yung clutch lining natin. Yan, ito yung pinagpalitan. Sobrang sunog na sunog na siya. Ito naman yung bago natin. O, di ba? Kulang pa ng isa.
Alright. Hello mga boss. Welcome back dito ulit sa ating YouTube channel. At kung bago ka pa lang, please subscribe and hit the bell icon para palagi kang updated sa mga i-upload natin ng mga vlog about sa mga motor. So ang ating vlog ngayong araw ay yung ginawa nating motor ay ext125 ng microbike. Ang problema nito mga boss, walang hatak yung isang motor. So lagi ko sinasabi sa inyo, kapag walang hatak ang isang motor, so possible na clutch lining yung ating titignan. So number one yan kasi si clutch lining mga boss, malaki yung naambag niya sa hatak ng motor. So kung mapapansin natin, pag bago pa lang yung motor, syempre bago yung mga clutch lining natin, napakaganda ng hatak ng motor natin. Pero katagalan, mapapansin nyo, humihina yung hatak natin ng ating mga motor pala. So, meron tayong ginawa at meron akong video na ipapakita sa inyo yung actual na troubleshooting na ginawa natin sa motor na walang hatak. Ipapakita natin yan maya maya. Pero bago yun mga boss, gusto ko lang mag-thank you sa lahat ng laging nanonood sa ating YouTube channel. Huwag niyo rin po palang kalimutan i-follow yung ating Facebook page. So ayun, simulan na natin yung ating video mga boss. Sana mag-enjoy kayo at matuto kayo. Tara!
Hello mga boss. <laughs> Ayan. Katulad ng sinasabi ko sa inyo lagi. So lagi tayong mag share ng mga kaalaman sa motor, sa mga ginagawa natin dito sa araw-araw. May ginagawa tayo dito, ext125 microbike. Wala siyang hatak. So number one, kapag walang hatak ang isang motor, Pinapalitan agad natin yan ng clutch lining. Ayan. So ito yung mauna nating gagawing solusyon kapag walang hatak yung motor, lalo na kung matagal na yung isang motor. So magbabase rin tayo sa tagal na ginagamit ng isang motor. Hindi porke walang hatak yung isang motor, papalitan mo na agad ng clutch lining. Alamin mo muna kung gaano katagal na ba yun. So katulad nito, 2 taon na daw to dun sa may-ari. Hindi pa siya nagpapalit ng clutch lining. Tapos binili niya tong motor, second hand din siya. So ibig sabihin, bago niya nabili to, nagamit na ng iba. So possible na clutch lining talaga yung pwedeng maging sira ng isang motor. Minsan naman, nagiging problema rin dito minsan yung sprocket. Kasi nawawalan ng ngipin yung sprocket. Dito sa rear sprocket tsaka dun sa engine sprocket. Yan. So sa kanya okay pa naman yung sprocket niya eh. Ayan. So hindi pa kasi natin siya mabuo ngayon. Maya maya pa natin siya bubuuin. Hinihintay ko pa yung may-ari. So ito yung kanyang clutch lining. Ito. Kung mapapansin nyo, sobrang ubos na yung clutch lining niya. Ayan. So 6 na piraso yung clutch lining ni ext125. Tapos ito na yung pinalit natin. So hindi ko pa mabuo to kasi 5 piraso pa lang yung lining na ito. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. Kulang pa tayo ng isa. So papabilin pa natin yung customer. Kaya inaantay pa natin. So update ko kayo mamaya kapag napaandar na natin to. So kanina kasi bago ipagawa sa akin to, as in wala talaga siyang hatak. So nagkakambyo tayo pero hindi umuusad yung motor. So ibig sabihin kasi sliding siya dahil nga dun sa clutch lining. So maya tignan natin kung magiging okay siya. So minsan naman kasi ina-adjust lang yung dito sa mismong clutch. I-adjust lang natin yan. Ah, yan ang ulan! So nakabaklas pa to mga boss. Ayan. Mamaya pa natin siya bubuuin kasi sinira ko yung kanyang oil pump rotor. Yung nakalagay dito. Kasi napakahigpit ng nut. Wala, umulan pa oh.
Yan. Mahigpit yung nut dito, kaya binasag ko yung rotor, oil pump rotor. So naghahanap pa tayo ng pyesa mamaya. Ito yun, no, yung kapartner nito. Yung partner niyan. Yan. Hahanap pa tayo mamaya. Ikakabit natin. So yan, di pa natin mabuo yan. So ang point lang ng video na to, isa sa mga nagiging dahilan ng walang hatak ng motor ay yung clutch lining natin. Yan, ito yung pinagpalitan. Sobrang sunog na sunog na siya. Ito naman yung bago natin. O, di ba? Kulang pa ng isa. Ayan. So, mamaya ano, babalikan ko kayo kapag nakabit na natin tapos na-testing na natin yung motor. Ha?
Ano yun? Ano sira?
Ha? Clutch lining lang?
Ah, pinagpalit ka?
Ah, thank you, boss.
Para may ano.
Ang gasolina. Boom. Ha? Uy, babalik.
Grabe yung gawa mo doon. Maghapon. Maghapon, halos maghapon yung gawa mo doon.
Ay, talaga pala.
So ayun na nga mga boss, kung mapapansin nyo, doon sa last part ng ating video, ginamit na ng customer natin yung kanyang motor. So bago ko yun pinagamit sa kanya, tinest drive ko muna yun. Pagkatapos natin palitan ng clutch lining. So ayun na nga yung nangyari. Ayun na nga yung naging problema sa kanya. Nasunog na yung clutch lining niya.
Kasi nga mga boss, sobrang tagal na rin na hindi niya napalitan. 2 years na, tapos nung pinagbilan niya pa yon, hindi pa rin niya napapalitan. So napakatagal na. Dapat may maintenance rin natin yun. So ayun nga yung problema nun, kasi daw kagabi daw hindi na daw humatak bigla yung kanyang motor. So tingnan natin kung ano yung naging sira. At ayun nga, pinalitan natin ng clutch lining at naging okay na yung kanyang motor. So ayun, baka ma-apply nyo rin yun sa mga motor nyo, 'di ba? Para at least meron tayong idea, meron tayong alam. Hindi tayo yung papagawa lang ng kung ano-ano tapos di naman natin alam kung ano ipapagawa natin. So at least dito sa ating page na papakita ko sa inyo, sa ating channel pala, napapakita ko sa inyo yung mga possible na sira at kung paano ko siya ginagawa. So ayun lang mga boss, sana palagi nyo abangan yung mga video na i-upload natin. At supportahan nyo lang yung ating channel mga boss. Shoutout sa inyo lahat at syempre maraming maraming salamat. So yun lang. See you sa next vlog.